Upang masugpo ang paglaganap ng fake news, misinformation at disinformation sa bansa, umarangkada ang Campus Caravan ng Presidential Communications Office sa University of Makati. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Interactive, fun at puno ng kaalaman ang pag-arangkada ng unang araw ng two-day Community Campus Caravan ng Presidential Communications Office o P C O sa University of Makati ngayong araw. Ang magkaklaseng sina Jessica Bernales at Nika Almerol, game na game na sumali sa mga aktibidad ng government communication agencies.
Ako po, marami po. Um, katulad po doon, um, um, diniscuss po yung about kung anong nangyayari sa government or yung mga binabalita.
Marami akong natutunan po sa pagcasting, lalo na po dun sa mga voice ng acting voice.
Layo ng caravan na sugpuin ang paglaganap ng fake news, misinformation at disinformation sa bansa bilang bahagi ng kanilang media and information literacy campaign.
Yung pamahalaan ng P C O, inilalapit natin sa community, sa schools, para ma-share natin sa kanila, ma-educate natin sila kung paano labanan ng fake news at kung paano nagtatrabaho ang P C O in information dissemination. Nilalabanan natin ang fake news sa pamamagitan ng paglabas ng tamang impormasyon.
Pinilahan naman ang audition ng inyong People's Television Network para sa mga aspiring reporter. At isa na riyan ang fourth year computer science student na si Shaina Vinoya, na noon pa lang e pangarap na niya ang maging isang T V reporter.
Ang fulfilling lang po sa akin kasi since uh, junior high po, nagbo-broadcast na po ako. So basically parang napaka masaya po sa feeling na nakabalik po ulit ako pag pa, naka-experience po ulit ako ng pagta-try. Nung na- narinig ko po yung may parang try po ng reporting, ginrab ko na po.
Payo naman ng P C O para hindi mabiktima ng fake news.
Read, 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 but be choosy in picking up what to believe.
Patuloy na aarangkada ang Community Campus Caravan ng P C O sa mga eskwelahan sa iba't ibang panig ng bansa. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.